Sina Baka at Kalabaw. Bakit ba parang makipot ang balat ng kalabaw at tila maluwag naman ang balat ng baka? Noong unang panahon, hindi pa inaalagaan ng mga tao ang mga baka at kalabaw. Sila ay mga ligaw na hayop na nakatira sa mga kagubatan tulad ng baboy ramo at usa. Ang kanilang balat ay hindi makipot o maluwag para sa kanila. Sina Baka at Kalabaw ay matalik na magkaibigan, kaya lagi silang magkasama.
Ano kaya kung tignan natin ang paligid sa labas ng kagubatan?
Wika ni Baka.
Gustong-gusto ko ring mamasyal doon. Halika, punta na tayo.
Anyaya ni Kalabaw. Natuwa sila sa kanilang mga nakita sa labas ng kagubatan. Malawak na kapatagan at pastulan, kabukiran, kabahayan, at isang mahabang ilog. Naghabulan sina Baka at Kalabaw sa malawak na kapatagan. Kumain din sila sa berdeng pastulan at uminom ng malamig na tubig sa ilog.
Ang ganda-ganda ng tubig dito. Ang lalim doon, oh.
Paghanga ni Baka.
Oo nga, at ang linaw pa.
Wika naman ni Kalabaw.
Maligo kaya tayo?
Halos magkasabay nilang sinabi. Tinanggal nila ang kanilang mga suot na damit at buong sabik na tumalon sa malalim na bahagi ng ilog. Tuwang-tuwang naligo ang magkaibigan. Habang masaya silang lumalangoy, nakarinig sila ng mga boses ng mga taong tila papalapit. Biglang umahon sa ilog sina Baka at Kalabaw. Nagmadali silang nagsuot ng damit at hindi nila napansin na napagpalit nila ang kanilang mga kasuotan. Dahil sa takot na mahuli ng mga tao, tumakbo sila ng mabilis at nagkahiwalay ng landas. Sila ay hinabol ng mga tao at sa kasamaang palad, sila ay nahuli. Iniuwi ng mga tao sina Baka at Kalabaw. Sa kabutihang palad naman, hindi sila kinatay o ginawang pagkain. Sila ay inalagaan upang maging katulong sa pagsasaka. Mula noon ay hindi na sila naging malaya, kaya hindi na nagkaroon ng pagkakataon sina Baka at Kalabaw upang pagpalitin ang kanilang mga damit. Iyan ang dahilan kung bakit ang balat ni Kalabaw ay may kakiputan at kay Baka naman ay may kaluwagan, lalo na sa kanyang leeg.